Ngayong papalapit ang holiday season, pinag-iingat ng BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas ang publiko sa pagkalat ng mga pekeng pera. Alamin kung paano ito maiiwasan sa report ni JP Soriano.
Kamakailan lang, bulto-bulto ng pekeng 500 at 1,000 peso bills ang nasabat ng mga pulis nang salakayin nila ang isang pagawaan umano ng pekeng pera sa Recto sa Maynila. Sa dami, hindi pa matiyak kung magkano ang kabuuang halaga nito kung naging totoong pera. Pero ayon sa CIDG,
May mga information na na-reveal na binibenta rin nila ito. So, ibig sabihin sila yung first, sila yung maker, and then ibinibenta nila sa ibang, yung sindikato rin na buyer nila, and then possible na ginagamit ito. So, ginagamit na pambayad din.
ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, posibleng magamit ang mga pekeng pera, lalo na ngayong Christmas season. Ang nakakabahala pa, mas lalo raw gumagaling ang mga namemeke ng pera ngayon at pinag-aaralan talaga ang kalidad ng pera. Pero may mga paraan daw para malaman kung peke o hindi ang pera sa pamamagitan lang ng pagsalat. Ipinakita ng BSP sa GMA News ang mga palatandaang peke o tunay ang pera. Una, gamit daw ang inyong kuko. Padaanin ito sa nakaguhit na buhok sa mukha ng bayani sa pera.
Pag dinaanan mo ng kuko mo, may maramdaman kang very, very fine reeds. Parang sumasabit ang kuko. Sa peke, hindi mo mararamdaman yan.
Tignan din daw ang watermark sa kanang bahagi ng pera. Dapat daw makita ang mukha ng tao kapag pinagalaw ito. Dapat din daw tignan ang makintab na linyang ito na tinatawag na windowed security thread.
Pag ginanong-ganon mo yung pera, iniba-iba mo yung anggulo, napapansin mo nag-iiba ang kulay. Green to red, green to red. Itong peke, wala.
Peke rin daw ang pera kapag hindi nag-iiba ang kulay ng tinatawag na Optically Variable Device Patch o OVD patch.
Turn it 90 degrees. What happened?
Ay, iba yung ano nila.
Nagkapalitan ng kulay. Yung blue naging, yung navy blue or yung violet naging green, yung the other one, nagpakapalitan sila ng kulay. Ito, yan sa fake, wala ka makikitang ganon.
Mas pulido at malinaw rin daw ang pagkakaimprenta ng mukha ng tao sa tunay na pera kumpara sa peke. Oras na makakuha ng pekeng pera, payo ng BSP.
Basta pag may nahuli o may nahawakan kang perang kaduda-duda, ang ruling kasi noon ay dalahin sa Bangko Sentral for examination. Meaning to say, kasi baka mamaya mahulihan ka na may hawakan ng peke. Under the law, Revised Penal Code, no, meron tayong ano na possession of counterfeit is illegal.
JP Soriano, GMA News.